Nagbigay ng kanyang pahayag si Asia's Songbird Regine Velasquez hinggil sa hindi inaasahang pagkalas ni SB19 member Stell Ajero bilang isa sa mga guest performers sa kanyang upcoming concert na pinamagatang Reset. Sa isang episode ng Showbiz Updates noong Huwebes, ika-23 ng Enero, ibinahagi ni Regine na ito ang kauna-unahang pagkakataon na nag-anunsyo sila ng guest sa isang concert, kaya't nagkaroon ng ilang hindi pagkakaintindihan. Ayon kay Regine, kadalasan ay hindi nila inaanunsyo ang mga guest performers sa kanyang mga shows, kundi iniiwang sorpresa ito para sa mga manonood. "First time namin mag-announce ng guest. Tapos naging ganun pa. Kasi normally, we don't even announce our guest in any of my concerts. Hindi lang namin ina-announce para surprise," sabi ni Regine. Sa mga ganitong pagkakataon, madalas ay hindi nila ipinapaalam ang mga guest performers hanggang sa mismong araw ng concert para mas maging exciting ito para sa audience. Dahil sa kanilang unang pag-anunsyo ng guest, nagkaroon daw ng miscommunication na nauwi sa hindi pagkakatugma ng mga plano. Pero aniya, natural lamang ang mga ganitong insidente, at hindi na ito ikinagulat ni Regine. "Yung kauna-unahang beses na nag-announce kami, nagkaroon pa ng miscommunication. So, okay lang. Nangyayari naman talaga yun minsan," dagdag pa ng Asia's Songbird. Habang tinitingnan ni Ogie Diaz ang sitwasyon, tinanong siya kung bakit naging disappointed siya, at ito ang naging sagot ni Regine, "Disappointed talaga ako dahil I'm very excited to sing with Stell and we were going to do Sometimes Somewhere." Ipinahayag ni Regine na ang kanyang pagkadismaya ay hindi personal kay Stell, kundi sa nangyaring kalituhan sa pagitan ng kanilang mga schedule. Ayon kay Regine, talagang nais niyang makasama si Stell sa kanyang concert dahil excited siya na mag-perform ng kanilang duet na Sometimes Somewhere. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang disappointment, malinaw niyang sinabi na hindi ito kay Stell mismo, kundi sa mga hindi inaasahang pangyayari na nagresulta sa hindi natuloy na pagkakaroon ni Stell bilang guest. Matatandaan na kamakailan lang ay inihayag na si Stell Ajero mula sa SB19 ay hindi na matutuloy na maging guest performer sa concert ni Regine na nakatakdang mangyari sa ika-21 ng Pebrero. Ang dahilan ng kanyang hindi pagtuloy ay dahil sa conflict sa schedule, ayon sa mga ulat. Ang hindi pagkakatuloy ni Stell sa concert ay naging usap-usapan at nagdulot ng ilang alalahanin sa mga fans ni Regine at ng mga taga-suporta ni Stell. Ang SB19 at Regine Velasquez ay parehong may malaking following, kaya't maraming mga tao ang umaasang magiging matagumpay ang pagsasama nilang dalawa sa isang stage performance. Sa kabila ng mga hindi pagkakaintindihan, sinabi ni Regine na wala siyang galit kay Stell at naiintindihan niya na may mga bagay na hindi maiiwasan, tulad ng mga conflict sa schedule.
"Okay lang yan," aniya, at sinabi niyang umaasa siyang magkakaroon pa sila ng pagkakataon na mag-perform ng magkasama sa hinaharap. Sa pangkalahatan, ipinakita ni Regine ang pagiging propesyonal sa pagharap sa sitwasyon at ipinagpapasalamat pa rin ang pagkakataon na makapag-perform sa kanyang mga fans. Ipinakita rin niya na bukas siya sa mga pagbabago at hindi ito nagiging hadlang para sa kanyang passion sa pag-awit at sa pagpapalaganap ng magandang music sa kanyang mga taga-subaybay. Sa huli, naging malinaw kay Regine na ang mga ganitong sitwasyon ay bahagi ng showbiz at tinanggap niya ito ng may pag-unawa at malasakit. Ano ang sa inyo sa balitang ito?